Hi mga wang! So, di man jud kay mihilig ani mga voice over, no? Oh, kay drama-drama ra bay miha, panagsar bay mi mangyani o kani mga tug sapa kay magluto-luto. So, murag di naman pod guro need og voice over ni mga aning video, no? Kay kabalo naman ta unsay nahitabo sa video para ana oh, i-voice over din ako na nang limpyo kog karne sa sapa. Di ba dili na? Okay na, kita naman ninyo. Unsa man jud wang, comment down below kung need ba nig voice over ning mga ani na video video or gusto lang mo makadungog lang sa nature. Kailangan pag magkuan-kuan ko dire like ani oh. Sige ha. Ayan, hinugasan ko ang bangus. At sunod kong hinugasan sa sapa ang mga lamas, onion, tomatoes, at dahon ng sibuyas. Tsaka hatiin natin ang kamatis into four pieces. Mm, ya, magulat pa juga mahuman ang mahuman og putol ang kamatis. Oh. At saka ilagay natin ito sa loob ng bangus. Ah, so magulat na po gano. Kay syempre, wa pa man human ang video. Ayan, ilagay natin ang bangus sa mainit na uling. Ah, ana. Ah, tapos, magluto tayo ng saging para sa ating mga kaibigan. O di ba laing kay mga ano, kamurag awkwardan mi kay Bisaya man gud ming dako. Ano oy, enjoy lang nature, paminaw ang nature ani oh. Oh, di ba nindot ra paminaw ng nature nga to. Oh, mga ani oh, nature. A S M R ba? A S M R. Ana lang. Kani oh. Oh. Di ba? Mm. Paminawang nature. Oh, di ba healing kay nature balag na nag-video kay sa unahan. Oh. Voice over pa ko, nakabalo naman mo sa may sudan. Oh, nature. Healing ba yan ah? Healing ng nature. Oh, kani nagampo mi. Oh, mga una, go. Sige, maura to mga wang, basta daghan na nangaon mi mga kung mga barkada. Sige, sunod video na pod. Itiwasan na lang niya. Kapoy na ko.
May plato diri ha, dara oh. Kanya kami. Ay, kaya ko tani ba?